Good afternoon, everyone! Sobrang sobrang init na, parang summer vibes na, pero ito pa rin tayo, nag-aalaga pa rin sa ating mga manok. Kailangan ko na muna silang pakainin. Unahin sila kasi magugulo sila. Hmm, kain na kayo. Mauna na kayo, oh. Mamaya, bibigyan ko rin kayo ng tubig. Well, today is meron akong bad news at good news at the same time. Pero bagong lahat, papakainin ko na muna yung mga iba doon. Ay, malanggam. Nasira na! Ayan o, Nabe- nabengkak na. Nabengkak. Pasaway. Yan. Ay, nako. Si Buttercup matakaw. Wait lang, babalikan ko kayo. Kain ko na muna yun doon. Ay ko. Grabe ka init. Init kaayo. Okay. Danom, danom. Kailangan fresh water. Para ma-fresh pan sila, sobrang init. Oops, sorry. You done?
So ngayon, ito na yung katotohanan. Diba? Pinaglahi ko si Otlum at saka si Buttercup. Ngayon, ang nangyari, ang good news, marami siyang itlog. As in, super duper mega. Marami siyang itlog. Dahil sa ginagamit namin, egg one thousand. Papakita ko sa inyo. O, diba? Ang dami nilang itlog. Super ang dami nilang itlog. Yan o. Aking good news, marami silang itlog, diba? Ngayon, ang aking bad news is, hindi siya naglimlim. So, ang mangyayari nito, ala eh. Ah, kukunin ko na lang. four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty eggs. Guys, alam nyo ba, nakakalungkot man, pero wala eh. Wala akong no choice. Kundi, kuhanin ko na lang at ulamin yung kanyang itlog. Kasi, wala eh. Pero ano naman yun ah, intindihin na lang natin si Buttercup. Kasi first time mom naman siya sa mga manok. So, kailangan talaga natin habaan yung pasensya at unawain kasi di naman talaga niya alam kung paano. Lalo na siguro kasi sa incubator din siya na-hatch. So, wala talaga siyang idea. Napakaswerte lang natin kasi hindi siya nangangain ng itlog. Hindi siya nagbabasag ng itlog. So, dun, sa, dun tayo sa positive side, di ba? May mga incubator din naman na hatch na mga manok na naglilimlim, pero meron din naman na hindi. So, ito yung nakuha ko is okay lang kasi hindi siya nambabasag, hindi siya kumakain ng itlog. At malakas siya mag-produce ng itlog. Ay, tumambling! So, itong mga itlog is nasa twenty or twenty-one peraso ng itlog, which is good. Imagine mo kung magiging sisiw to. So, ngayon ang gagawin ko, kada pangingitlog ni Buttercup, kukunin ko na lang, iipunin ko. Tapos, pagdating ng incubator day, ka-, kada ano, kada may schedule lang kasi nun, papa-incubate ko na lang siya. Kaysa naman sa ulamin ko. <laughs> So, yun, yun na lang magiging style ko. Tapos, papalitan ko siya ng bagong, bagong dayami para ma-refresh yung kanyang ano, utak. Uy, fresh beddings ko. So, magiging magana na naman siya. And si Buttercup, umiinom, nagre-refresh, tapos na sila kumain. Nakita nyo naman kung gaano siya pumalo <laughs> kanina. Nasira niya yung kainan. Ayan. Wait lang.
Baka maagawan. So, kunin ko tong kainan kasi lalagyan ko sila ng ipil. Lalagyan ko sila ng ipil para syempre pang-support din sa kanilang sa kanilang pangangailangan ng mga dahon. Kasi nga wala silang, wala namang dahon dito sa lugar na to. Pang-support, nilagyan na rin ng malunggay yan para all goods. Yung kanilang health, ma-supplement ng mga gulay-gulay kasi walang damo dyan sa kanilang paligid eh. Yeah. One more time. One for the road. Okay. Uy, hala. Excuse me. Mamaya babalik ako dito para lagyan ka ng bagong dayami, okay? Goods na yan. Tapos, ito oh. Ganyan siya kalakas. So, imagine nyo guys ha, babae yan. Paano pa kaya o yung kanya magiging, magiging mga supling? Kalakas oh. Kalakas ng palo niya. Hindi ko alam kung palo, panggigigil or nagugutom na talaga siya. Daldal ako ng daldal. Kaya, ayan. Nagwala na siya. Well, well, well. This is the day. <laughs> Maglalagay na ako ng dayami. Ito. Change lang ako ng beddings niya. Okay. Ayusin lang yan. Guys, eto na yung box. Lagay natin dito. Okay. Tapos, syempre, lalagyan na yan ng dayami. Ayusin lang yan ng konti. Okay. Ito na yung dayami. Yan. Carry na yan. Aayusin na lang yan ng ating inahin. Ayusin na lang ni Buttercup.
Kaya may tita kapatid.
So, ayun guys. Inayos ko na yung kanilang, kanilang pugad. Tapos, rekta na yan siya. Total, dire-diretso naman siya nangingitlog. Gusto niya yung ganun. <laughs> Gusto niya yung ganun na patakaran. Yung dire-diretso yung pangingitlog. So guys, yun ang aking ginawa. Yun ang kanilang bagong pugad. Yun si Otlum. Si Otlum na bagong bigay ng barangay doon. Binigay niya na sa akin. At yun si Buttercup na kailangan niya ng mangitlog ulit. At ako si Aling Mimay. Bye-bye!